Hi mga ka-good vibes at mga ka-real talk, welcome back sa ating channel kung saan binibigyan natin ng boses ang mga supporters, tagahanga, at minsan pati mga naiiwang tanong sa ating mga iniidolo. Today, pag-uusapan natin ang matagal nang hinihingi niyong issue, ano nga ba ang nangyari kay James pagkatapos ng pagbuwag ng tambalang Jamdith, bakit nanahimik siya, at bakit nadamay pa siya sa kontrobersyang kinakaharap ng ex-founders? Tara, himay-himayin natin. Noong una, maraming natuwa at kinilig sa chemistry ng tambalang Jamdith, James at Medith, pero gaya ng ibang love team, hindi ito nagtagal. Nagdesisyon silang pareho na itigil na, dahil gusto niya na pribado ang kanyang buhay, iniwan ang love team, at piniling lumuwas ng Maynila para mag-solo at mag-grow personally. Ayon sa kanya, gusto niyang maghanap ng sariling landas, na hindi nakaangkla lang sa isang tambalan, at bilang respeto, tinanggap naman ito ni Medith at ng community. Dito nagsisimula ang tanong, kung gusto niya ng private life at panibagong direksyon sa buhay ay bakit bigla na lang siyang binanggit muli sa live ng ex-founders, at may mga photos pa sila together, ng mga ex-founders. Ayon pa sa kanya, yung umalis sa Medith community, ay may mga pasaring ito na nagsasabing, kapag nagsalita si James, mapapahiya si Medith. So anong ibig sabihin nito? Isang statement na parang pananakot, at hindi na dapat nilalabas sa publiko kung talagang gusto ng katahimikan. Ang masaklap pa, kahit na nahimik ang Medith community bilang respeto sa kanya, parang hindi niya ito sinuklian ng parehong respeto, wala tayong narinig na linaw, depensa, o kahit simpleng pagtanggi mula sa kanya, puro katahimikan. Ito ang isa sa pinakamasakit at nakakalungkot na pangyayari ay ang pinakamalaking eskandalo na may inorganisa ang Peking Monthsary Celebration, kuno ng Jamdith, na ayon mismo sa nabudol o na-scam na ilang mga senior supporters. Ay nagbigay sila ng pera para sa Budol Monthsary na yon. Hindi natin alam kung gaano kalalim ang involvement ni James dito, pero ang malinaw, siya ang partner ni Medith, ang kalahati ng tambalan, at kahit pa hindi siya ang nag-organize, may responsibilidad siyang magsalita, lalo na kung pangalan niya at ni Medith ang ginamit. Kaya ang tanong, nasaan si James nung kailangan siya ng supporters? Bakit hindi siya nagsalita kahit isang beses para ituwid ang mga bagay, at bigyan linaw ang lahat once and for all? At bakit tila wala siyang accountability sa mga nasaktan at nabudol sa community na minsang nagmahal sa kanya? Hindi natin sila masisisi, sa mata ng mga loyal supporters. Tinanggap at minahal nila si James ng buong buo. Hindi nila siya sinisiraan kahit naghiwalay na ang Jamdith. Pero nung may eskandalo na, at si Medith ang nadadamay, wala silang narinig mula sa kanya.
Sa social media, madali ang magpakita ng tahimik o neutral, pero sa panahon ng crisis, ang katahimikan ay maaaring magmukhang pag-iwas o pagkonsenti. Kung talagang gusto ni James na maging pribado ang buhay niya, that's okay and that's fine. Pero kung may kinasasangkutan na isyo na ginagamit pa ang pangalan niya at ni Medith para pagkakitaan, dapat lang na magsalita siya. Ang personal growth ay hindi lang tungkol sa paglayo, ito ay tungkol sa pagtayo sa gitna ng responsibilidad, kahit hindi na convenient. Te James, kung totoo man na wala kang kinalaman sa mga panloloko, sana magsalita ka na para linisin ang pangalan mo, at pangalan ni Medith, respeto sa Medith community na minsan kang minahal at naging bahagi dito, respeto kay Medith, na nadamay ang pangalan niya sa iskandalong Monthsary, at respeto sa sarili mo, bilang tao. Sa community, tuloy natin ang pagtindig para sa katotohanan, hindi ito tungkol sa paninira, kundi sa paghingi ng hustisya at paglilinaw. Kung may gusto kayong idagdag, ilagay nyo sa comments below. Tulungan natin ang community na makahanap ng linaw, huwag tayong matakot magsalita basta nasa katotohanan tayo. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang Real Talk content. Hanggang sa muli.